Hello mga boss! Ngayong December 25 ay pumunta kami ng bahay mga boss para tingnan ang aming pinagawang tiles. So ayun na nga mga boss. So may mga grout na pala. So akala ko wala pa. Pero mga boss, yung iba wala pa eh. So hindi pa to talaga totally tapos. So ayun mga boss, di ba? Ang ganda ng pagkakapili namin ng tiles at brown. So ayun nga mga boss, nakita niyo yung bilog na yan, butas. Uulitin yan mga boss kasi nga napag-usapan namin na tatakpan yan. Pero yun, di lang nasabihan yung tauhan niya. So ayun na mga boss, akyat tayo sa second floor. So ayan mga boss. <clears throat> Ayan, pati hagdan natin eh may tiles na rin. Pero hindi pa nalagyan ng grout yan. So check natin ang second floor. Yan mga boss, tinanggal na yung bakal dyan na harang. Di ba may ano dyan, divider na para paglagyan ng dingding. So ayan na mga boss, yan, maalikabok pa. So lilinisan natin mamaya dahil dyan tayo matutulog, dyan tayo magpapasko ngayong December 25, 2023. Yan. So pwede na siyang tulugan kahit wala pang dingding. So ayan na mga boss, inumpisa ko na magwalis. Yan, para maalikabok na yun, matanggal na yan mga yan. Para hindi natin masinghot. So ayan mga boss, napakaganda talaga, napakakinis ng aming tiles. So ayan, nilampaso ko na. Kasi glossy yan mga boss, kaya makintab talaga. Yan. Lampaso, lampaso, nagdala ko ng basahan. Pansamantala lang naman yung basahan, pero may mop naman talaga kami. So ayan na mga boss. Yan, natapos na yung walis at lampaso. Yan na, ganyan na siya kakintab at kalinis. Anong masasabi niyo mga boss sa design ng aming tiles? Napakaganda, di ba? So ayan na nga, oh. Yan. Papadingdingan namin yan. Isang kwarto lang naman yan mga boss, hindi double room. Yan mga boss, ang baba. Yan, pataas. So ingat-ingat <laughs> lang kami. Pero hindi naman kami tatanga-tanga para mahulog dyan mga boss, di ba? So ayan, ang ganda, di ba? Napakakintab, kitang-kita yung bintana. So ayan mga boss, gabi na. So uminom muna tayo ng Tanduay Ice. Yan, magpapaantok ako dyan, yan mga boss. Kasi nakatulog ako ng umaga kaya kailangan kong antukin. Yan mga boss, nagpapatugtog muna tayo dyan. So yan. Ano masasabi nyo? Unang gabi dito sa aming bahay. First time namin matulog dito.
Napaka-excited kami. Excited kami mga boss. Sobrang excited kami matulog dito. So ayun na mga boss, pagkatapos kong uminom. Ayan, matutulog na ako mga boss. So ayan na mga boss. Bye-bye mga boss. Good night. Kita-kita ulit sa kinabukasan. Ayan na mga boss, umaga na. Bangon-bangon na. Silip-silip tayo. It's 5:30 a.m. na yan mga boss. Yan, tingin tayo sa labas. Medyo umaambon pa yan mga boss. Pero mahinang ambon lang yan. Mahinang ambon, hindi malakas na ambon. <laughs> So ayan mga boss, baba tayo. Silipin natin ang labas. First time natin makikita ang labas na ganitong oras. 5 a.m., 5:30 a.m. Yan. Yan, dahan-dahan lang. Yan, may ilaw pa, di ba? So, tingnan natin ang labas. Yan. So, ayan mga boss. Di pa lumalabas ang araw. Yan, magsa-sunrise pa lang siya. Lalabas pa lang ang araw. Yan ang paligid ng aming bahay. Yan yung harap. Ayan mga boss, panira yung caterpillar na yan. <laughs> Panira sa view, di ba? Ayan no, panira talaga. Papatanggal ko na yan eh. Pangit sa view ng bahay eh. <laughs> Joke lang. Yan mga boss, yan ang hilera ng mga bahay, di ba? Pare-parehas lang. Pero ang design sa loob, pagandahan. So ayan ang mga boss, magdadamo tayo. Yang malaking damo na yan mga boss. Tatanggalin natin yan. Nahirapan ako dyan mga boss kasi napakaraming langgam. Ang langgam pa dyan ay yung malalaking ulo, yung kulay pula na malalaking ulo. Nako, nakakainis yun. Kahit naka-gloves na ako niyan mga boss, nako. Magang-maga yung kamay ko dyan. Magang-maga, grabe. Ang sakit ng kagat ng langgam. Sobrang kate. Buti na lang may dala akong bareta na hiniram ko kay kina mama. Yan. Dahil nga wala kaming ano eh, kahit itak, di kaya ng itak mga boss talaga. Kaya kailangan baretahin. Natagalan ako dyan mga boss. Sobrang tagal kong matapos yan kasi malaki-laki yan eh. Bali yung kaliwa nasa likod ko, tapos na meron din yung ganyang kalaki pero hindi ganyang kalawak, kalapad. Ayan. Medyo nahirapan ako humila dyan kasi nga yung braso ko masakit pa kasi nga nag-gym ako, diba? Hinataw ko yung pagbubuhat ko, yun, maga-maga pa yung aking braso niyan. Maga-maga pa yan. Alam niya ng mga <laughs> nag-gym. Ayan. Binigla ko kasi yung pagbubuhat ko eh. Ayan, balik tayo sa pag-usapan natin yan mga boss. Sa sobrang daming langgam, nahirapan talaga ako. So ang ginawa ko muna, tinadtad ko muna hanggang ano yung ugat.
Pinalambot ko muna yung lupa dahil sobrang tigas niyan, mga boss. So ayun na mga boss, nagdamo ako sa paligid sa harap. Sa harap ng aming bahay yan, winalisan ko na rin yan. 'Di ba? Natanggal ko na yung malalaking mga damo na yan. 'Di ba? Dinamuhan ko lang, hindi ko naman masyadong binunot yung mga ugat niyan. Kasi nga, papaayos namin yan, pasesementohan namin yung harap niyan. Kaya hindi na kailangan ng sobrang ano, sobrang pagdadamo. Yan mga boss, ano masasabi nyo mga boss? Masipag ba ako? Diyos lang. <laughs> Yan mga boss, di ba? Okay na okay, di ba? So, gagawin namin yung parkingan sa harap. Yan. Dahil sa gilid namin ay, yun nga, tindahan. Pero pansamantala magiging tindahan niyang harap habang di pa namin napapagawa ang gilid. Diba? So, ayun lang mga boss. Salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-follow, like, and share this video mga boss. Para sa inyo, sa inyong suporta. Salamat sa inyong suporta sa panonood ng aking video. So, ayun lang mga boss. Bye-bye. See you next vlog.